Ayan po, uubusin na yata ng asawa ko yung sabon. Teka lang, check check ka naman. Parang kasira. <laughs>

Mating na matong gentle na. 71 Ganda kaya ito? 142 142 142 142 142 isa lang kayo mo yan eh. Tama na yun? Matami pa yun. 55? 55? Ayan. Guy. Oh, bili ka. Mamaya. Mamaya bili ka pagdaan natin. Hanggang gabi naman sila eh. Oo, oh, bibigyan ka nun kasi alam nyo ka na nakanita mo. Ay, diba, taon, no. di ba? Yung nakaraang taon, oh, hindi ako nabigyan. Sabi nabigyan na. ka nun. Hindi. Binigyan ka nun. Ayaw ano. Ayon, nga pala, isip. Oh. Pamig kindi, pamigay sa mga apo at pamangkin. Poche. Ayun. Sampalok. Tapos mga bisikin. bibili raw sila ng biskuit ito pamimigay ni misis sa mga apo niya at saka sa mga pamangkin Ayan po maraming maraming salamat po mga kapatid. Hindi na lang po muna. Salamat po sa inyong sibay-bye. -bye. Thank you po. Bye-bye.